Timba. Putang ina kayo, inayupak ka. <laughs> Lagyan mo ng tubig. Pero tapos ka na.
Sa asin paminta ay ibabad, lagyan ng Magic Sarap, ulam pasarap.
Vlog. Vlog. Chan vlog. Chan vlog chan.
What's up sa inyo mga boss, amo manager Kabigas. Ngayon today pala Kabigas ay kami ay mag-rides.
Konti lang kami guys, konti.
Kabigas, sa sobrang init ng panahon, naisipan namin mag-rides ni G at mga kapatid ko at bayo ko. Dito na ngayon sa Marilaque at pupunta na rin kami sa Tanay upang mag-swimming.
Hello?
Kabigas, kakatapos lang namin mag-drive dun sa Marcos Highway. Napagod kami Kabigas, kaya nag-stop over muna kami. Kain muna, muna kami ng Pares Mami. Umpisa lang namin mag-rides pero kain muna agad Kabigas.
Yun guys, kakatapos na namin kumain ng mami. Kaya punta na kami doon sa ano, Marilaque pa.
Yun sa wakas, sa sobrang tagal na namin nag-iisip talaga mag long ride ni G, ngayon lang natuloy. Dito na kami nag long ride dito sa malayo na malapit pa, sa Marilaque. Ito tamang kape na si Gio guys oh.
Ang ina mo, bayaw! Pumunta ka ng Marilaque, makikitain ka lang, may dala mo timba. <laughs> Putang ina kayo, inayupak ka. <laughs> Lagyan mo ng tubig. Bayaw, tapos ka na?
Uy, tanga na. Mabigat yata yan eh. Yung akin magaang lang din.
Ayan na po. Antayin po natin siya lumabas sa CR. Antayin po natin siya lumabas sa CR.
Masarap dito, kanya-kanya kayo motor. Isa-isa lang.
Ha?
Hirap mabago.
Tapos na bayaw! Ayo, tumahay ka ba?
Tumatawa na pala to sa...
Yun Kabigas, sa sobrang excitement at saya, napatay pa ako dito sa Marilaque. Ito nga pala yung mga motor namin kasama Kabigas, apat na motor pala kami. So yun, finally Kabigas, paalis na rin kami dito sa stopover dito sa may Marilaque at papunta na kami sa Tanay. Medyo okay yung experience dito sa Marilaque. Ay Kabigas, sobrang ganda ng mga experience dito. May namimitik pa. Kabigas, hindi yan pitik na yan. Mali yan nasa isip nyo, itong pitik na to. Ang tip pa lang natin ngayong vlog na to, pa na natin ngayong vlog natin. Kabigas, ang tips ko sa inyo, huwag mo na lang kayo sasama kung kanya-kaninong tao. Sumama kayo dun talagang tunay kayong masaya, Kabigas. Hindi yung parang napipilitan lang kayo.
Sa asin paminta ay ibabad, lagyan ng Magic Sarap, ulam pasarap.
Yan, kagaya ni G. Sobrang bait na tao niyan, sobrang bait na bayaw niyan. Di ka magkakamali kahit anong gawin mo dyan kay G. Kaso lagi siyang galit pagkakulang yung kanin niya. Ayun ang issue ni G.
Gago!
Ito Kabigas, sobrang ganda sa Marilaque. Malapit na rin pala kami sa Tanay pa. Punta na rin pala kami sa Tanay. So yun Kabigas, balak talaga namin mag-swimming pagkatapos mag-rides. Ewan ko bakit lagi nagsuswimming. Hindi kaya mapasma yung mga rider pagka nag-swimming tapos nagmotor. Di ko rin alam Kabigas eh, pero sama na rin ako rito. Total, nandito na tayo eh.
Ingat-ingat na lang tayo. Yun kabigas, napansin ko lang dito, pag backride ka pala dito sa motor, tas long ride, sobrang sakit sa puwet kabigas. Ang sakit na ng puwet ko kung kakaupo. Ewan ko lang, kung nung nagda-drive naman ako ng long ride, hindi naman ako nasasaktan. Ayun, finally kabigas, papasok na pala kami sa Paglitawan Falls. Malapit na kami makapasok. Kasi doon kami maliligo, punong-puno raw rin kasi sa Daranak eh. Kaya dito kami maliligo ngayon kabigas. Yun, finally kabigas, sobrang rough road dito. Malapit na malapit na kami kabigas. Ito na, nandito na kami sa Paglitawan Falls. Ayun, eventually, sarado. Kaya dito kami napunta kami sa hiking.
Hiking.
Punta kami ng Paglitaw, lumubog.
Hindi, wala sa Paglitaw Falls eh. Dito kami napasok sa ano, Kalinawan. Maglalakad pa kami ng mga 40 minutes, 30 minutes papunta ro sa may ilog. Wala eh, ano eh. Sarado rin sa isa eh. Napatrol tuloy kami. So guys, mamaya na. Ba't na ako eh. Yun guys, ayun oh. Napunta kami sa trails pa. Si Oji napunta ng ano, akyat ng bundok, kaya kaya ni G. Bell.
Tingnan namin yung ano, crystal na ano.
<laughs>
Dito.
Kala namin bukas yung isang ano eh, swimmingan eh, wala eh.
Dito raw tinago yung Yamashita.
Ayun, ang ganda oh, kuweba oh.
Punta kami sa hiking.
Ayun, ang ganda oh. No?
Bundok dito guys. Mabato.
Yan guys, ayun, lalaki ng bato oh.
Punta pa kami rito.
Tapos may planggana lang pala ron, no?
<laughs> Hindi nga raw malinaw yung tubig ngayon, marami raw naliligo eh.
Ay, malinaw no, running place lang.
Uy, putang ina mo.
Running place.
Dudulas pa ako.
Tanda lang, G. Marami naliligo ron, boss. Marami yung naliligo. Konti lang daw naliligo. Paano kasi? Sabi nung babae kanina ko, ay magkasama ko kay senior, saka mga bata. Bawal ho kayo doon. Bawal na sa senior.
Eh, pababa, oh, nakakapagod.
Yeah, sa to.
Na ano pa tayo na...
<laughs> Ganda nga, oh. Ano pa?
Picture mo ako dyan, Beo.
Adventure.
Hindi, ano naman ang pagka...
G, ano sabi mo? <laughs> Sabi,
Hala, grabe.
Pakita mo yung daan, Paul. Pakita mo yung daan, no?
Diba oh?
grabe ang lalim.
<laughs> Mamaya pag akyat, di ko na kaya yan.
Tapon na natin yung kasama mo. <laughs> Iwan na natin yung taas, grabe. Oh, at nakarating din.
Ah, para sa Daranak ni pala. Ano pala na ng, ano mo, hideout.
Boss, doon na lang daw sa unang cottage. Doon na lang. Cancel na namin ito, ha?
O, dito tayo sa medyo mababa.
Doon na daw?
Yun, finally kabigas, nandito na kami sa pinakababa ng Paglinawan Falls. Okay na okay na rin kabigas, maganda-ganda rin dito. Solid din kasi medyo mataas lang yung cottage. Overall experience kabigas, nakakapagod talaga. Pero sulit din yung pinuntahan. Medyo meron pa sa may dulo, doon libreng cottage, okay lang din doon. Kaso medyo mabato-bato lang doon. Pero okay goods talaga dito kabigas kasi may hiking na adventure na kasama. So yun kabigas, kung umabot ka rito sa part na to, maraming maraming salamat sa iyo. Palike and share naman sa mga ganitong wala kakwenta-kwentang video para mapanood din ng mga siraulo yung friends na kagaya ko. At dumami tayong lahat kabigas. Ayun na nga kabigas, maraming maraming salamat. Paalam! Bye! Paalam! Ah! Bawal, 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 bawal.